Kaya nabutan ka na, magbibigay ako.
Magbigay nga, sabihin ko, 1,000.
Oo.
Tinatanong nga ako, magkano ba? Eh, kung sabihin ko 1,000, ibigay kaya niya. <laughs> Sabi niya, pag may magtambak, bilangin mo tapos isend mo sa akin. Hindi ko naman sinisend, bahala ka dyan. <laughs> Sinasabi ko lang sa kanya, may nagtambak. Kung ilan yung nabilang ko, yun lang sinasabi ko sa kanya.
Masunog tama mamaya to para mabilis dito.
Hindi pa nga masunog yan dyan.
Sunog ko nga mata.
Ha? Yan, kanya-kanya yun. Buti lang, nagdala ka ng soft drinks ko. Ah, kala ko soft drinks, mabira. <laughs>
Ito na si Pahamak. Si asa sana si Pahamak.
Nandiyan.
Saan na?
Diyan, nangingisda.
Ay, kumat ka.
Nangingisda pa.
Nag-isda. Ayun, sa babaw, nakahuli na.
Pero pa?
Hey! Saan yung huli mo? Saan yung huli mo? Nakahuli ba si ano? Orlando? Nilipat naman na yata niya.
Oo nga, pag di niya nilipat yun, ala.
Sabi ka na niya, ilipat mo.
Buto yung kanin ah. Hilas. Oh.
Ha?
Hilas yung kanin oh.
Sabi ko ilipat niya eh.
<laughs> Ganun lang waraan dun eh.
Problema nga natin.
Wala mga kutsara.
Tsara pro. Eh, gawa ka na ng kutsara natin yung busayan.
Okay na.
Lipat pa ni Orlan.
Bilis-bilis lang mag ano ng kutsara.
Asan na?
Ayoko, nawala eh. Nandiyan na kanina eh.
Kutsara lang, hindi mo magawa.
Siguro.
Ito lang yan oh. Akin na yung ano. Itak. Dali-dali lang gumawa.
Hindi kaya magsabay kita bukas ng patubig?
Bahala ko hindi magpatubig.
Sa dali mo lang bukas yung kanmat, yung bukas. Basahin mo nga itong kan ko, yung ini-spray ko dito, busayan, kung nababasa man.
Ha? Ano yung stick? Paano mabasa in chick man to? Shandong. Hihai. <laughs>
May nahuli ba? Asan ba yung nahuli?
Tionong Xing.
May nahuli ba sila? Ha?
Ala.
Wala ba? Wala ko meron.
Hindi ko rin mabasa.
Chick eh. Pero malalakas yan, sample yan eh.
Takot na. Ha?
Sample.
Secure lang. Dahil sabi ko sa kanya, pati upuan, di, ay, ako'y gulat sa kanya.
Gawa ka ng upuan dyan, Jeff.
Ito lang, malagyan natin ng upuan dito. Eh. Hindi na tumulo.
Hindi na, may plug sa ilalim eh.
Sinanglaw ang labas ng pulutan natin dito. Wala naman tayong kay kutsara. Ayaw, gaga pala siya. Tapos ayaw naman sa talim.
Hmm? Ha?
Matalim. Sinanglaw ang labas natin. Kiorlan! Ako'y gulat sa'yo. Halika rito.
Bukidan talaga ito eh.
Ah, hindi na tumatapos tubig ah. Kumukulo na nga eh. Kukulo na. Hindi lang.
Kutsarang wala tayo. Wala kayang kutsara daw. Sinunin ko to para hindi nakakatakot dito pag nakaupo tayo dito. Baka mamaya eh. Gandang upo natin, nakaganyan na pala. <laughs> No, dito maganda magpaputok na kayo ito. Hindi na pwede na lang.
Oo.
Kaya alas 10 na pala.
Huli na naman si Jerry, nag-inom. Naka-video yung cellphone niya.
Ay, puta na.
<laughs>
Naka-video eh.
Ako'y gulat sa'yo.
Naka-video. Huli ka na ng asawa mo.
Kailangan.
Hindi ka na makatanggi niya.
Sabihin mo ka mong nagkakaroon.
Kahaba pa naman ang host ng pag...
Ando pa kumukulo ka.
<laughs>
Kakatad mo?
Mamaya ah, pag sinipag ako.
Huwag na.
Kala mo, sobrang linis na ng bukid eh. <laughs>
Yung.
Yung pala, nag-inom pala.
Yan na si Ray. Aani kaya tayo? Bakit naman di share ka ako? Pambihira.
Kumuha ka pa, iuwi na.
Umuwi ka na ah. Tangina.
Nino.
Kuhanin mo yun. Ano ba naman yung kinanamo naman?
Di ibabaw lang yan, luto na boy.
No?
Nabitak na naman. Nabitak. Tuyo na si Tiyo.
Sinanglaw ang ulam na. O, tubig natin kay tubig natin, oh.
Pare, pala yung ano.
<laughs>
No, uwi ko mamaya.
Hmm?
Meron pa ng tubig. Sa laser ko.
Oh.
Nasa Ignacio. Ano ba? Ano ba yun pare?
Kutsara.
Pura. Hindi ka pa bumili ng 10 pisong plastic.
Kalimutan ko. Sumuna na.
Teka, kaini. Aray ko lang. Sige, buksan mo.
Ha?
Lah. Ka-live pa pala. Oh.
Tulog na siya rin.
Marami pang punta ng cellphone eh. Oh. Hindi, lagay ito.
Kapait daw eh. Hindi na masarap yung lutong-luto rito.
Baka pwede niya.
Ang isda.
Ewan ko.
Andyan na. Isang piraso lang.
Boy, yun na, may ginawa mo dyan, damo. Kurasi ka. Wala ko.
Andyan ah.
Nakikwento siguro. Nakikwento sa'yo. Wala siyang kun eh.
Ito, ginawa.
Nasa lighter na busan di karga ng lighter.
Na-apro mo kasi maluluto din pare.
Oh, baby. Di na. Oh, sunod, di na ako maniniwala kay Orlan.
Bye.
Hindi ka nakapanipaniwala.
Eh, dinakma ako nga lumusot.
Hindi ka totoo, brother.
Saan lumusot?
Ha, kahit daw. Oh, sunod, di na ako maniniwala kay Orlan.
Bakit?
Ala, hindi totoo.
Oh, ala bukas?
Eh, pag sinabi ko sa'yo na ako naman ngayon, ako naman. No.
Oh, eh di bukas ako.
Naku, putang ina ko. Hindi ko hinahangad yung alak mo. Ang hinahangad ko yung manok at bibig sinasabi mo. <laughs>
Ala, patay tayo ron.
Patay tayo na.
Bukas. Hindi nahuli.
Hindi
Baka maunahan pa kita bukas magdala.
Eh, dalawa. 12 tayong tatlo bukas, apat doon.
Eh, ito, itago mo lang dito ito at paglulutuan bukas.
Ah.
Basta yan, alam mo na kung dadalhin mo bukas.
Luto na, kumukulo na. Gilas.
Ano dalhin ko bukas oh.
Ay, alam mo na dadalhin mo bukas.
Walang kutsara.
Sabi ko 23 pa magdala.
Tumana ka na naman, boss Ayan. Naka-live ba? Live by satellite? <laughs>
Hmm.
Ano?
Pwede kaya ito? Buhay to? Hindi kaya makahilo to?
Hindi ah.
Hindi ah.
Hindi nalason to?
Iikon mo dyan, oh, isalab mo dyan para bumagnit.
Nakalason eh, mas marumi pa yung dadat man.
Hmm?
Yan. Oh, tinidor. Yeah.
Kwento,
Ayan na naman si kwentuhan niyong.
kwentuhan, nakabulastugan,
Hmm.
Kapulas to pa eh.
hindi malilimutan ang asaran,
Hmm.
Ng mga kabalustogan ka mo.
na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan,
Kumanta pa eh.
Hindi talaga
unang
Kumanta pa.
Uy, gulat sa'yo.
Ba natabi tubig?
Wala na nagamit eh.
Ha?
Hindi mo nakita pinang isaing, pinang pa.
Hmm? Tumapon na naman. May pinagtapon na ba ng tubig dyan?
May NMAX ah.
Lintigang kulo oh. Gilas oh.
Ito walay butas ano?
Ala, nilagyan ko plastic eh. Ay, kumukulo, mapaibabaw nito, tubig, ay ko na.
Ito na eh.
Oo eh, patola lang yan. Mainitan lang yan.
Bakit?
Pare, hanguin mo.
Ano ginagawa ng utol mo dyan?
Hindi deliver eh.
Sino utol ba?
Lot. Deliver.
Pwede na dyan, no? <laughs>
Huwag mo nang ganyanin.
Hindi, sa ikon lang ng konti.
Hmm? Ano nangyari sa cellphone ko? At namamatay.
Hindi naka-open si...
Ah.
Dito lang tayo sa 23. Mas maganda rito, no?
Saan?
Dito ah.
Magdala siya, bibi. Bibili ng 2 litro. Posible hindi na naman makapagplano si ano nun, Orlan.
Wag. Lalo.
<laughs>
Puro ako kinakanan nyo eh. Kay gulat sa inyo tatlo.
Pag 2 litro sigurado ibang plano 'yon.
Hindi kaya maluso yan.
Oh, dami tumapong patola.
Yan.
Ano pa? May gulat. Na pare. Ano tayo?
Pagbabitin kayo, damputin nyo mamaya.
Pwede na, no? Okay, pabalik tayo.
Ah, pas.
Gusto mo yan?
Bukas na. Balik ako. Ngayon na.
Oh.
Sarado. Ano, Lunes ngayon, sarado. Busy sila ngayon ni Lunes.
Yan, yung ko na, yung soup, yung pakulo, pakulo.
Yung?
Ito na yan.
Ito ilalagay dito.
Hindi ah.
Pansandok kayo, no?
Tanggal mo lang. Matutuyo.
Yung sandok natin, nakakon na oh.
Ang sunog na yung sandok.
Sunog na yung sandok. Yung kutsara, ha? Ako'y gulat.
<laughs> Sunog, hugasan na. Hugasan.
Eh.
Magpamadali din ah.
Kainam sana ng manok dyan, oh. Ini,
Good tayo doon.
Ano no, yung ano, gansa. Ano, ang tawag doon?
Tamis niya, no.
Yer, yung ano, yung bibi.
Ha?
Hindi kasi maukitan eh.
Yan. Bukas magdadala ako kutsara, nawala sa isip ko eh.
Ew. Pagka ano, kaano na.
Putang ina, tigas sabaw. Dami.
Sahog lang wala yata eh.
<laughs> Dumami yan dahil sa saging.
Meron na.
May tubig din yan eh. Nagtutubig din yung saging eh.
Pwede rin.